Kilala ang Pilipinas bilang isang maritime nation na umaasa sa mayaman nitong coastal environment. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, mayroong hindi bababa sa 18,000 kilometers ang shoreline o dalampasigan dito sa ating bansa. Ngunit sa lawak ng pupwede natin pagkuhanan ng yamang dagat, patuloy pa rin ang ating pag-angkat. November 2022 hanggang January 2023 na mag-import ang Pilipinas ng 13,856 metric tons ng galunggong. Hindi lang isda ang ating binibili sa ibang bansa, kundi maging ang asin. Ayon sa datos ng Department of Agriculture nitong mga nakaraang taon, 93% ng salt requirements sa Pilipinas ang kinailangan i-import dahil daw sa kakulangan sa supply sa bansa. Marso nitong taon nang lagdaan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang Philippine Salt Industry Development Act. Layon daw nitong solusyonan ang kakulangan ng Act for Salt Iodization Nationwide o ASIN at makamit ang salt self-sufficiency, gayon din ang paghubog sa bansa bilang salt exporter. Sa lalawigan ng Bulacan, hindi bababa sa 400 ektarya ang lawak ng asinan, ayon kay Director Wilfredo Cruz ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Nakapagpoproduce daw ito ng nasa 1200,000 kilo ng asin taon-taon.
Sa salt industry kasi natin, yung Salt Industry Development Program, of course, meron tayong tatlong sistema. Number one, yung traditional pa rin natin na solar salt, yung kinakayod. So ito, andito yan sa Bulacan-Bulacan, sa may Malolos, at saka sa Paombong.
Bukod sa Bulacan, mayroon na rin umanong asinan sa iba pang mga lugar sa Zambales at Aurora. Na-install na rin ang salt farm sa Sasmuan, Pampanga. Ayon pa kay Cruz, posibleng makabawi na ang bansa pagdating sa salt production dahil sa pagpapaigting ng batas sa asin.
So palagay ko naman ay makakaano na tayo. Kasi itong mga dating asinan na kumbaga nagsara na, nabuhay uli. So ibig sabihin na tataas uli ang produksyon natin.
Isinusulong din umano ng gobyerno ang salt industry dahil makatutulong din ito sa nyogan.
Kasi yung nyog, hindi gaganda ang ano niyan kung walang asin. So yung mga, halimbawa nandun sa seashore, ipapump mo yung seawater dun sa lutuan, then you can produce a industrial grade salt that can be placed and as fertilizer dun sa mga nyog. So there is a cyclic economy. So tuloy-tuloy yung ekonomiya. Meron silang magagamit dun sa as fertilizer, may magagamit pa silang panghanap buhay.
Liana Canilao, CLTV 36 News.